Hello mga beshi! Nagluto ako ng um, ginisang corned beef. Siyempre ito, masabaw. Dalawang klase kasi yan mga beshi. Tapos ito naman yung isang iga. So naghiwalay na ako ng iga doon sa may sabaw. Ayan, kasi siyempre kakain na kami.
Ano ko doon?
Um, kami kasi, kami dalawa ni Pia ay iga. Ayaw namin ng may sabaw.
Eat.
Kaya naman may sabaw kasi yung, siyempre meron kami mga chuchu.
Siyempre, ulam namin to ay corned beef. Mm.
Idadami na namin yung mga chuchu sa aming pang-ulam. So, ganyan lang ka-simple ang buhay ni La Kuracha.
Ang daming bawang.
Okay? And, syempre, yun, nakalimutan ko pa nga manalangin.
Yun na nga lang ang sahog, bawang.
Nakasubo na ako ng isa. Oh my God. Sorry na po. Ayan. Tapos, syempre, tuloy-tuloy lang ang aming pagkain dyan.
Hindi mo nilagyan sibuyas?
At ninanamnam namin ng husto kung gaano
Aba, hindi.
Naku naman, kailangan pala.
kasarap yung aming corned beef.
Hindi ako lalagyan ng sibuyas sa corned beef.
Um, ano lang naman yan mga beshi, simpleng corned beef
Lalagyan ng sibuyas.
Hmm.
lang na binili namin sa tindahan.
Ginisa nga eh.
Tapos syempre yun nga ang aking anak, yung <laughs> ano niya, naghahanap pa siya dyan. Naghahanap pa siya dyan ng corned beef.
Ano sinasandok mo?
Eh wala na kasi, naubos ko na. Kasi kukunti lang yung aking naibawas.
Wala naman ah. Hangin.
Kung bakit naman kakaunti yung naibawas ko. Tapos siya mga beshi, syempre bored na bored kasi kami. Kaya paragang, ayan, nakapag-content din kahit papano.
<laughs> Kain tayo.
At syempre mga beshi, pagkatapos namin kumain, ayan, ako ay nagpandalas na ng paghuhugas ng plato. Kasi ito pong aking anak na to, ako yung niyayayang maglaro ng board games. Eh sabi ko, teka muna, maghuhugas muna nga ako ng plato bago yung mga board game, board games na yan. Kasi talagang bored na bored na kami, O M G. <laughs> Wala kasi kami mga trabaho. Kaya kawawa naman kami, di ba? So ayan na nga mga beshi, ito na yung board games namin. Um, parang ito ay tatanong mo kung sino yung, kung sino yung, ah, who's this?
Ganda siya.
Parang ganun. <laughs> Hindi ko siya maintindihan.
Pili ka dito sa akin mga, sa akin mga.
So, bawal sabihin babae o lalaki. Ako ang unang manghuhula.
Mm.
Um, may sombrero ba siya?
Wala.
Walang sombrero. Ang aalisin ko yung may mga sombrero.
Ah.
Ano?
Ah.
So, aalisin ko siya.
Okay na.
Okay.
Orange ba ang buhok niya?
Oo. Aalisin ko ang hindi orange. Ah, ikaw mag-aalis.
Ako lang.
<laughs>
Ano, decision ka. Orange ba ito?
Ay na. Ikaw naman.
Ah, uh, oh, meron pa sombrero. Um, dilaw ba ang kanyang hair?
Hindi.
Hindi dilaw?
Hindi.
Alisin ko ang dilaw.
Ah. May salamin?
Meron. Ano yun?
Ikaw na.
Chubby ba siya?
Hindi ko alam.
Ha?
<laughs> Hindi ko alam. Katamtaman.
Katamtaman. Mapapalitan ko ang aking, ano. Um, black ang hair niya.
Hindi.
Hindi black? Oh my God.
Hindi nakatayo ka nakataob na hindi maintindihan. Ay.
Nakasombrero yun.
Nakasombrero ba siya?
Hindi.
I'm winning this.
Ah, uh, ibig sabihin, lang, <laughs> ano, nakasalamin?
<laughs> Hindi.
Hindi!
Um,
Video mo din yun sa'yo.
um, orange ba ang kilay niya?
Hindi.
Sarah. <laughs> Ayun nga yun eh.
Ay, naiwan na siya eh.
Yun nga yung goal.
Hindi yun.
Oh, sino yung akin?
Ang iyo, si Richard.
Mali.
Si Joshua.
Si Neil.
Sige, naku, pinanguhula ko. Di chubby nga yan.
Ah, sabi ko hindi ko alam. The, the looser. Tapos ito, meron siya dito. Oh, one point na ako. Oh, may scorean. Zero ka pa, zero ka pa.
Ah. Ito. Oh, okay, ulit.
At dahil natalo ako dun sa unang game, eh syempre ibang game naman to. So kailangan mo lang uh, ibalansihin itong mga frogs na to. At pag natapon siya or naglaglagan siya, di talo ka na naman.
Oh.
So ayan. Mm, mas exciting siya kaysa dun sa isa. <laughs>
Five.
Five. Ano ba yan? Pwede ko na sa akin.
Ang aming contender.
Ay! One. Two. Three. Ay! Ano naman ito? Ay! <laughs> Ang haba kasi ng kuko. Hindi tuloy ako maka pag ano ng ayos. Aha.
Ilan yung sa'yo? Five?
Five na.
Four.
Four.
One. Basic naman ito. Two. Three. Four.
Three.
Muntik na eh.
One.
Oh my God. Two. Ay! Ay! Naku, bakit tayo? One! <laughs> Ang daya.
Humangin! <laughs>
Humangin. Patay. Uh, naku, tatlo. Ano ba yan? Ay! Ay, naku, ayaw. Ayaw! Ay, ano si Tachi, nakakagulat eh. Pwede ko kunin?
Hmm, tapos ayusin mo.
Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko po. Sa.
<laughs> Hanggang di pa nahuhulog.
Ano ba naman yun?
<laughs> Ayusin mo yan.
Ayusin? Oh my God!
Oo.
Naku. Ay! Laglagan! Nakakano ba rin ka lang eh? Ba't di oh, madaya? Hindi nakabalance eh.
Mamaya yung consequence mo muna. Ay, hindi nga yung magbabalance kasi ganyan lang yan, oo.
Yeah, balance mo lang dapat.
Ayun, oh, ganyan nga lang siya. Oo.
Hmm, gagayanin mo na, babalansehin.
Oh, yung consequence mo.
Paiikutin ang ruleta.
Hindi ganyan, pipitikin mo lang siya. Yun, yung may arrow.
Hmm.
Nakalagay.
Hindi ko mabasa eh.
Pumimili ka pa eh.
Ano to? Yun oh. Ito.
Ay, tanggalin mo para makita. Kiss your favorite.
Kiss your favorite? Ha?
Yes.
Favorite ano?
Basta okay, kiss your favorite.
Ah, oo na. Kiss ko ng favorite ko.
No! Wag mo na ako mag-favorite. Feeling ko, nangihina ako. May poison.
Wow, poison ka dyan.